Oh, magandang hapon sa ating mga kababayang Marinduqueño. <laughs> Ang masarap. Magiging binatog naman yan. Ayan ay tinutong. Tutong pala.
Tinutong.
Tinutong sa atin, sa Santa Cruz at saka sa Torrijos. Dito tutong ang tawag. Tutong ang tawag, wala naman tutong ano.
Wala. Hindi kasi tinuok yung balatong.
Ah, tinuok yung balatong. Ang sabi na rin ay, binatog ay sira. <laughs> Hindi naman yan mais.
Ah, binatog ay...
Ang binatog ay mais.
O yung ano naman po dito yon.
Oh, anong klase ka? Parang hindi ka taga Marinduque naman.
Pinaghiwalay mo pala ito ay.
Para ito hindi taga Marinduque.
Ah?
Oh.
Sorry, ma'am, kala ko
Tawag dito ay tinutong. Tutong. Tutong ang tawag dyan.
Ah, ng kanin?
Uy, si Uncle nanonood. Uncle June. Live ito mo dito sa Santol, Boac, Marinduque. Ay, Margaret Roldan Cantilla nanonood. Hi, magandang hapon. May pakita ko sa inyo kung kilala niyo siya. Sa mga taga-Boac. Si Penging Lima. Ba't ka na ito na naman? Ha? <laughs> Si Penging Lima. Sa mga taga-Boac. Kilalang kilala yan, si Penging Lima. Oh, bumati ka. Live ka na napapanood. Kumusta po ang signal natin? Maganda po ba ang signal? Ganyan man din ang inapamerienda sa magagapas, sabi ni Ellen Grimaldo Ortega, oh. Ha? Bidang-bidang nakabungis-ngis, oh. Oh. So, live kita dito ngayon sa Santol, Boac, Marinduque. At ito ang ating uh, ulam, ay ulam tuloy, ang ating merienda ngayong hapon. Ang tawag dito ay tutong or tinuto sa mga taga Santa Cruz at sa mga sa amin sa mga taga Torrijos. Tati Pilar is watching, magandang hapon. Lorna Palustre Geroy ay nanonood. Ang sarap naman po niyan. At may pakilala ako sa inyo, emerging na vlogger mula dito sa Marinduque. Napakagandang bata. Pakilala ko sa inyo ha. Ang uh, nag... Miss ko na yan, sabi ni Aimlin Sase Aycocho. Si Tito Nelson, kita mo nanonood. Nasaan si Tito Nelson? Nandito ako sa opisina ng Dream Favor ha, Travel and Tours, ang ating uh, program sponsor dito sa Marinduque News. At may pakita ko sa inyo, yan, si Penging Lima. Penging Lima! Kumusta ikaw, Penging Lima? Bumati ka. Yan ang bungis si Penging Lima. Bumati ka, Penging Lima. Bati! Bati! Hoy! Bati na! Sa mga taga-Boac, kilalang kilala po yan, si Penging Lima. Anong pangalan mo nga ni? Gina. Gina. Si Gina. Oh, sabi ko sa inyo. <laughs> Ano? Sabi mo?
Di ba?
Penging Lima.
Ano ba?
Oo, may price na. O, tingnan mo. O, sige, ano. O, oh, sige nga.
Ano ba? Ano ba?
O, penging lima daw.
Ano ba?
Si ate, ate, ate. Punta ka muna dito tayo interviewin ta. Tara, tara muna din eh.
Aray ko, magatinda na ako, sir!
Tara muna din eh. Nabilang ka na, kaya iking maalis na.
May abili lang ako para sa...
Tara din eh.
Magatinda na po.
Magkano daw ang iyong tinutong?
ten pesos lang po.
Sampung piso isang baso.
Oo, isang baso.
O, kumusta naman ang luto?
Teka, may utos sa D O T. Ako'y napakuha na.
Kumusta naman ang pagluto? Ang, uh, ha?
Ay, okay lang, sir. Okay lang.
Okay lang.
Oo.
Uh, ay, ano pangalan mo nga ni?
Michelle po.
Michelle, okay. Si Michelle, salamat sa tinutong, tutong dito sa bayan ng Boac.
Opo.
Uy, ito, magsalita ka muna, bati ka muna.
Hi, everybody!
Oh, magaling na batang, ang ganda, no? Yan, makakasama natin sa Marinduque News. Magiging ambassador yan ng Marinduque News at Dream Favor.
Soon!
O, bati ka muna.
Hello, binabati ko pala yung mga taga-Boac dyan na patuloy na nanonood sa Marinduque News.
<laughs> Bye-bye. Alright, ako'y magpaalam na muna.
Patay.
Oh, mag-picture daw kami. Wait, wait, wait. Oh, ga-picture kami, oh. Hello. Ang pangit ko dyan. Mamaya na lamang, picture ulit kita mamaya. Balik mamaya ka na lamang. Ano po yung tinutong? Ah, hindi alam yung tinutong. Ano daw yung tinutong? Yung tinutong or tinuto, yan ay malagkit na kanin.
Na may kasamang tinuok na balatong.
Malagkit na sa... Oh, malagkit na sina, malagkit na sinaing na may kasamang tinuok na balatong na ginatan. Yan ang tinuto o tutong. Oh, ha? Oh. At ako'y, ako'y pansamantala magpaalam. God bless mga kababayan kong sinta. God bless po sa inyong lahat. Bessie Toralde, uh, watching from Pangasinan is watching. Margs uh, Palasige is watching. Live po ito mula dito sa Barangay Santol, sa bayan ng Boac. Magandang hapon, kabayan. By the way, sundan po ako sa aking Facebook, facebook dot com slash Romeo Mataac Junior Bye-bye! God bless! Ano?